Hanep yung Ma'am Lovelia nyo, ah. Parang walang deadline na hinahabol kung makapag-lunch break. Samantalang tong collection na to, dapat siyang tumututok since itong mga collection na to, kakulay niya. Oh. Ano? Trabaho. Puro kayo ano eh. O wag mong sabihin sa akin yan na yon. Ito na yon, pinagmamalaki niyo sa akin. Eh, ang pangit nga eh. Dapat yan, lagyan pa ng mga perlas yan, oh, ng mga burloloy. Batbatin mo pa yan.
Ito yung instruction ni Ma'am Lovelia eh. Minimalist yung concept.
Ah, sumasagot ka sa akin. Minimalist, ah. Sabihin mo sa Ma'am Lovelia mo, baka hindi niya alam yung the more, the merrier. Ah, sagot ka pa, ah. Minimalist, ah. Nga! Huwag na kasi kayo magpanggap. Kahit na anong gawin niyong bihis sa mga perlas na yan, kapag tinabihan sa mga ginto at diamante, ganun pa rin yan. Madumi at maitim.
<clears throat> You know, Agatha, magkaiba tayo ng aesthetic beauty. But then, since I'm not in the mood to argue, I'd appreciate it if you just shut up.
<laughs> Shut up, ako? Bakit ayaw mong marinig kung anong totoo? Alam mo, hindi lang talaga mabenta sa akin yung mga perlas na yan. Sabi mo nga, yung mga perlas na yan, mga mamahalin. Kahit na ang totoo, parang kinulayan lang para magmukhang totoo. Kadalasan kasi yung mga ganyang alahas, sa kaloob-looban, yan pa pala yung mga mas peke pa sa puwet ng baso.